Hindi kumpleto ang aking kaarawan kung hindi ko po kasama ang madlang people. Mas espesyal po ang aking selebrasyon ngayong taon dahil kasama ko ang mga nanay, tatay at mga bata sa Tondo. Masaya po ito, may regalo at sorpresa pa sa ating Kay Saya-Sayang pa-birthday sa bayan.
Birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
My surprise party, wow!
Happy birthday.
Happy birthday to me! Medyo marami-rami na ang mga kandila na aking nahipan. Ilang ulit na rin ako na inyong kinantahan. Pero ang nagmarka sa aking alaala ay ang mga masasayang salo-salo na kayo ang aking kasama.
Ready, get set.
Dahil tulad ng aking nationwide Handog Tsinelas campaign, 2 dekada na rin ang aking Kay Saya-Saya pa-birthday sa bayan.
Gusto nyo tsinelas?
At ngayong taon, dito ang celebration sa Distrito 2 sa Tondo, Maynila. Pero bago ang main event, rewind muna tayo sa mga ganap at pasabog ng aking mga Korina Angels para sa aking happy kaarawan.
Dahil meron silang take home na
Kung dati ay ako lang ang punong abala sa pag-aayos ng lahat ng aming ipinamimigay, ngayon marami na akong katuwang. Una dyan ang mababait nating kapatid sa Seng Guan Temple. Isa itong Filipino-Chinese Relief Operations na nagbibigay malasakit at kalinga para sa mga taong nasalanta ng kalamidad at kailangan ng ayuda.
Itong inspirasyon kasi, papakita rin sa mga ibang kabataan, hindi tayo yung kanya-kanya. Tayo marunong magmahalan, kahit na iba, iba ang lahi natin, kami, mga Chinoy, na nakikita rin natin mga Pinoy, lahat po tayo ay tulong-tulong.
Mahigit 1,000 residente sa Tondo ang naabutan ng relief package, damit, bigas at grocery.
Maging benepisyaryo sa aking pong kaarawan.
Habang nagbibigayan, may biglang pa-cake pa sila sa akin. Touch naman po ako. Maraming salamat po sa templo at sa pamunuan nito.
Sana lahat po kayo ay maging milyonaryo. Yan. At lahat.
Happy birthday po, Ma'am Korina. Salamat po sa blessing.
Happy birthday, Ma'am Korina. Thank you po.
Kung marami tayong napangiti sa ating pamimigay sa templo, dobleng saya din at pasasalamat ang ipinaaabot ng mga kababayan nating dyan sa BJMP Quezon City. Ang ating sponsor walang iba kundi ang Manong ng Bayan, si Manong Chavit Singson. Makikita sa sitwasyon sa kanilang mga selda. Ang kanilang basikong pangangailangan ay tila nakulong din sa loob ng mga rehas na bakal. Kulang na kulang lalo na pagdating sa tulong medikal. Kahit na may regular na buwanang check-up ang mga persons deprived of liberty, hindi raw ito sapat lalo na sa gamot para matugunan ang kanilang mga iniinda sa katawan.
Napakalaking tulong ito kasi hindi naman mapunan yung budget ng gobyerno. Malaking tulong to lalo na sa kalusugan ng mga PDL. Saka isa pa yung sa pagkain, yung sa feeding program, kahit papano nakakadagdag ng value yung pagkain na dala.
Mismong si Manong Chavit Singson ang nagdala for the first time ng Medical Mission 2.0 dito sa kulungan. May libreng bunot ng ngipin, urinalysis at blood chem. Check-up na may kasamang teknolohiya pa na advanced sa iba. Nilubos na natin ang pagtulong dahil may paarroz caldo pa si Manong with eggs. Pero hindi pa dyan natapos ang birthday treat ko. Para sa ultimate celebration, syempre hindi mawawala ang pagpili natin ng barangay para mahandugan ng saya, pag-asa at sorpresa. Ang tabing riles na ito ay salamin ng kahirapan ng mga taga-Tondo. Kasaysayan at katayuan sa buhay ang dito'y ating natagpuan. Bawat residente pilit tinatawid ang kanilang salat na pamumuhay, lalo na sa pinansyal. Dito ang mga tao halos walang kasiguraduhan. Bahala na si Batman ang laging alam. Ang mga tatay halos lahat pagkokonstruksyon ng pambuhay sa kanilang mga pamilya. Higit sa 4,000 ang populasyon dito. 1,600 sa kanila walang mga trabaho.
Sobra pong hirap dito po sa pamumuhay po namin dito sa riles ng tren. Sa araw-araw na pamumulot ng kalakal, pagsusunog ng tanso, para makakain lang po kami.
Ginagawa ko ito para sa mga anak ko. Habang humihinga, may pag-asa. Huwag tayo susuko. Laban lang. Yan ang binigay ng Diyos eh. Diba, wala lang binigay ng Diyos sa pagsubok ng di ating kaya labasan. Lahat ito pagsubok lang.
Kailangan gumising ka unang umaga para makaano ka, yung makapagtrabaho ka. Kailangan kasi rito yung maagap ka.
Hindi naman kasi lalapit sa atin yung trabaho.
Wala po kasing trabaho yung magulang ko, tapos wala po kami pangkain. Tapos hindi pa po ako nag-aaral. Kaya nagbabakal po ako para may pangkain. Pangarap ko po maging pulis para makatulong po ako sa pamilya ko.
Lagpas sa 3,000 naman sa barangay na ito, kabilang sa poorest of the poor o yung mga taong nasa laylayan ng lipunan. At ngayon, bigyan natin sila ng pag-asa at saya. Mga nanay, tatay, mga bata ng Tondo, para sa inyo ito. 2 dekada, walang sawa sa pagtulong sa kapwa. Ngayon pa po ba tayo hihinto? Kung kailan kasama na rin ang ultimate pampagood vibes ng bansa ang aking kambal na sina Pepe at Pilar na tinuturuan ko na ngayon pa lang na magmalasakit sa kapwa.
Kaya pa ba to? Smile!
Sa kahabaan ng riles na ito dito sa Distrito 2 sa Tondo, Maynila, libo-libong mga residente dito ang araw-araw nakikipagsapalaran, kumakayod at umaasa na isang araw mababago din ang kanilang kapalaran. Ngayon, hindi naman natin sila mapapayaman, hindi ba, sa isang araw, pero pwede natin silang bigyan ng isang magandang pa-birthday celebration from me na isang araw ng K-Saya-Saya. Kaya kasama pa rin ang ating mga angels, si Manong Chavit Singson, si Direk David Chua ng Damayan sa Distrito 2, at marami pa sa ating mga sponsors ay magbibigay sa 400 mga bata at pamilya ng tsinelas at groceries at magpapakain tayo ng mahigit 4,000 para sa ating birthday celebration. O ayan ha, pa-birthday sa bayan, halika na, it's time to celebrate. Isang buong araw na naman ito ng K-Saya-Saya. Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested. Skin Pro. Pa-birthday sa bayan, halika na, it's time to celebrate. Isang buong araw na naman ito ng K-Saya-Saya.
Kasama siyempre ang tulong ng grupong Damayan sa Distrito 2 sa pangunguna ng ating direktor na si David Chua na siyang nag-organisa sa mga barangay at tumulong sa lahat ng mga pamimigay tulad ng matagal na rin nilang ginagawa sa kanilang distrito. Heto na nga, hinding-hindi mawawala ang bigayan ng aking tsinelas sa lahat ng mga bata. May okasyon man o wala, sa loob ng 20 taon ay tuloy-tuloy pa rin ang ating Handog Tsinelas Campaign nationwide at ang ating K-Saya-Saya sa isang buong araw na ito na puno ng ngiti, pagmamahal at pagmamalasakit para sa ating mga kababayan. O mga bata at mga isip bata dito sa Distrito 2 ng Tondo, dito sa Maynila, handa na ba kayo sa bago niyong tsinelas? Dito lang sa Distrito 2, tignan nyo naman ang tsinelas sa mga bata. Pati itong batang ito, suotin mo nga yan. Tingnan mo, pinipilit niya, oh. Kahit ang laki-laki ng tsinelas, eh wala na siyang masusuot. So ayan na lang, napulot niya, yan ang tsinelas niya. Ito naman, nag-iisa ang tsinelas. Oh, yung isa meron, yung isa wala. Ito rin naman, hindi na yan masusuot. Masyado nang sira. At sino kayang makakatanggap ng 500 piso yung pinakasirang tsinelas o kaawa-awang kondisyon sa mga batang ito? May nanalo na. Okay, lahat meron. O ngayon, si Trisha at si Carlo, napili natin kasi talagang naglalakad sila ng isa lang ang tsinelas. Tama ba yun? Paano yan? Wala na kayong tsinelas. O, kung masakit na yung isang paa, susuotin naman yung isang tsinelas sa isang paa. Kaya sila ngayon ang magwawagi ng tig 500 pesos. Masaya kayo. Anong gagawin mo sa 500 pesos? Pagkain. Ayan. Ikaw, anong bibili mo? Pagkain din. O, anong kulay ang gusto mong tsinelas? Green. Ikaw? Blue? Wow, okay. Hanapan na natin green at blue. Okay, mga bata ng Distrito 2. Ready, get set, go! Kung mayroon sa mga bagets, mayroon din sa mga nanay. May sabon na pantanggal body odor,
Happy birthday, Miss Ken!
vitamins,
And beyond a purple heart and happy birthday, Ma'am Korina!
pampaganda,
Happy birthday, Ma'am Korina!
K-Magic Beauty Essentials,
Happy birthday, Ma'am Korina!
tinapay pang merienda,
Happy birthday, Ma'am Korina!
at may pabigas pa, tig 5 kilo bawat isa.
Milk tea,
Mula sa Lourdian, happy birthday, Miss Korina!
ice cream.
Palakpakan po natin lahat ang ating mga sponsors. Thank you, Everything Delicious Store. Thank you to Salveo. At huwag natin kakalimutan ang nutrisyon ng mga bata. Purple Hearts, gulay, lahat ng klaseng gulay at nutrisyon sa isang maliit na kapsula. Thank you very much, Crizel. O ayan, tumanggap ka na. Ayan, inumin mo yan, ha? Maraming salamat sa lahat ng pa-birthday mo sa akin, Tita Pinky Fernando Ramos of Fernando's Bake Shop.
Todo ang suporta ni Manong Chavit Singson dahil libo-libo ang makikinabang sa kanyang paaros kaldo.
At kasama pa rin ang lahat ng mga angels na tumutulong sa ating bawat kay saya-saya tulad ni Manong Chavit Singson na hindi pumapalya sa pagtulong po sa atin. Namimigay tayo ngayon ng pabudel fight at paaros kaldo sa libo-libong mga pamilya dito sa Distrito 2. Sarap! Talagang happy birthday!
Para hindi mabitin sina nanay, tatay at mga bagets, tinuloy pa namin ang masarap na pagkain sa Boodle Fight.
Siyempre, kulang ang birthday celebration kung walang handaan. Kaya naman, may pa-boodle fight na naman ang inyong lingkod. Simple lang pero importante, lahat tayo magkakasama, di ba? Oh, sige ha. 1, 2, 3, fight! Yeah!
Grabe, nag-enjoy din ako mag-lunch. Pati tugtugan at sound trip, meron din kami ha. Pampa-good vibes.
Isa pa! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Hindi ko maiwasang maging emosyonal na kasama ko ang mga bata, nanay at tatay sa aking memorable na kaarawan. Ang makita silang nakangiti at puno ng bagong pag-asa ay sapat na best birthday gift sa akin. Hanggat may nangangailangan, asahan ninyong ang inyong lingkod ay laging maaasahan. Sa aking espesyal na araw, ang tanging hiling ko lang, sana po'y dumating ng araw na wala na tayong makitang naghihirap at ang mga batang nakapaa sa Luzon, Visayas o Mindanao.
Simpleng kahilingan at magbebenepisyo sa maraming Pilipino. Hanggang sa mga susunod pa nating pagsasama-sama sa ating K Saya Saya, pa-birthday sa bayan! The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.